Hey, what's up mga ka-road trip? Good morning! It's a wonderful Sunday morning! Woo! Tara, road trip tayo! Pupunta ako ngayon ng, ano, ng uh, San Andres, Tanay. Kasama ko si Rob saka si Raymond. So, pupunta kami sa Tampisaw. Doon kami mag-chill for the weekend. Sa wakas, nabuo na naman ng Tres Biyaheros after one year. <laughs> Masyado kasing busy. This is the first time that uh, aakyat tong ating X A D V dito sa Marilaque. Tara, road trip tayo. Sama kayo. Woo! Okay, so ngayon, ah, uh, maituturo ko na ng maayos kung paano papunta ng ano, ng Tampisaw. Ang pinaka ano lang naman diyan, pinaka landmark diyan, uh, bago ka lumiko ng San Andres is yung Manukan. So paglabas mo ng Manukan, malapit na yon, San Andres. Eto, nandito tayo, kakadaan lang natin ng Big C. So sunod naman dadaanan natin is yung Kubo. So ingat lang, yung mga bagong pupunta rito, ingat lang. Lalo na dito, napakadelikado ng kurba na to, lalo na pag di nyo kabisado. Oh, daming rider ngayon. Ang dami. Lalo na dun sa baba kanina. Doon pa lang sa Shell Pugon, marami na. So chill lang tayo rito, hindi natin kailangan magmadali. Kasi wala man tayo hinahabol na oras. At uh, magkakape muna kami. Then diretso ng Sampaloc para mamalengke ng aming kakainin.
So, come on, let's enjoy the ride. Let's enjoy Marilaque. Tara, road trip. Woo! Okay, so we're approaching Devil's Corner. Ingat rin kayo rito. Sharp curve to. Elbow. Okay, so hintayin natin sa manukan si Raymond saka si ano, si Rob. Medyo nagkahiwalay kami kanina sa dami ng mga motor. Hindi ko na rin napansin kung asan sila ron. <laughs> Anyway, hintayin natin dito, manukan. Alright. So ayan, yan, yan yung San Andres. After ng manukan, diyan kayo kakaliwa. Pero dediretso muna kami kasi mag-breakfast muna daw. So there's Rob, then there's Raymond. Kakape muna kami bandang Sampaloc, then mamamalengke na rin. Woo! Fog! Alright! Okay. Coffee break. Ah, Rob. Coffee break.
Oo ba?
Ayan, Rob, and then si Raymond. Ayan o, buo na naman ng tres.
After one year,
After one year. Huling ride namin, ano pa? Ah, Baler, no? Baler.
eh, ano, last year, oo nga, Baler.
Baler, last year.
Ah,
The heck?
Oh.
kasi na
What the heck?
Sobrang busy na kasi sila eh.
September din yun.
Ito, site manager na kasi to.
Ito, busy bumaon.
<laughs> Ito, may bagong ano kasi, may bagong drone. <laughs> Oh, dito tayo sa Wendell's. Tayo magkakape. Let's go.
Para sa resort ni Raymond.
Hmm. So ito yung resort ni Raymond Escoto.
Ano kaya ano? May ganito tayo.
Harap oh. Tayo. Hmm. Yun oh. Yun. Break time's over. Punta kami sa Sampaloc, mamalengke. Then balik kami ng San Andres para rekta na ng ano, Tampisaw. Woo! Ang sarap, ang lamig. Alright, alright. <coughs> Okay, it's palengke time. Right, so tapos na mamalengke. Tampisaw na tayo. Balik tayo ulit. San Andres. Woo! Ito, road trip. Okay yung panahon, di, mas, di mainit, di rin masyadong malamig. Chill lang. Woo! Kapag manual nga. Right.
Okay, so yun yung San Andres. <clears throat> Yan. So galing kayo ng Manukan, kakaliwa kayo dyan. Yun, Manukan na yan. Si Reb, nandun ba? Ah, dyan. So yan yung palatandaan, San Andres na arko, galing Manukan doon. Akyat kayo, then kanan. So lagpas lang konti ng Manukan. Pagkaakyat, dito, kaliwa pala, sorry, kaliwa. Tayo lang natin si Rob para makapasok sa loob. Diba? Pasok pa lang. Probinsyang probinsya. Kaya dito nawiwili mga tropa ko. Dahil tahimik, presko, malayo sa stress. <laughs> Then, napakalapit lang sa Maynila. Siguro mga isang oras kalahati hanggang dalawa. Kung siguro kung four wheels, siguro mga dalawa. Pagka <clears throat> motor, isa't kalahati kaya. Di ba? Liblib. Ba, ganda, di ba? Marami ring campsite dito. Nagtatayuan sila ng campsite dito eh. Pero Tampisaw lang talaga yung nagustuhan namin. Kasi affordable yung price niya. Okay, so yan yung makikita nyo, Inaris na waiting shed. Yung kulay blue na yan. So kakaliwa tayo dyan. Yan yung rough road na paakyat. So, ay ito nga, medyo basa kasi nag-uulan nga raw. Madulas.
Paputik, madulas yung putik. Woo! Sa mga nakamotor, ingat lang. Usually naman kasi pagka hindi maulan, hindi naman madulas dito. Maulan lang talaga ngayon. Lately. Ayun, ayos nila. Ayan, sige Rob, kasya yan. Si Rob talaga mahilig sa masikip. <laughs> Kaya mo yan, pre. Oh. Nagkasya ni Rob. So tayo naman. Bakit kaya si Raymond? Wala pa si Raymond. Baka bumuelta na, umuwi na lang. <laughs> Yung nga, dumudulas ako eh. Lambot. Okay, so itong rough road na to, siguro mga ano lang to, three hundred meters na rough road. Wala pa nga yata eh. So ayan, as you can see, eh, dito, ma, ano talaga, ah, maputik kasi nga lately, siguro two weeks ago or one week ago, nag-uulan nga, di ba? So medyo challenging. So dahan-dahan lang naman, di naman kailangan gumadali. O ha? O, ito okay na rito. Wala na. Safe na tayo rito, safe na. Yun! <laughs> Safe! Come on! Go!
Solid pala ron. Dumapaw sa gilid. Woo, para kami nag-trail. <laughs> Ayan, saan huminto si Rob? Ito, tampisaw na. Ayan, tampisaw.
Oh, bili na kayo. Bili na po kayo.
Mayabang. Alright. Limon. Yan, first timer. Sa Tampisaw.
Yes, sir. Alright.
So, nandito.
Kung hanggang bukas yan yung nagkatropa tayo.
Parang kay Yoda yan ah.
Yes, good morning mga ka-road trip. Uwi ang time na. Sad to say, back to reality na naman tayo. But anyway, nakapag-enjoy naman kami. Nakapag-relax. Woo, ito na naman kami, trail na naman. Oo, panis.
So shout out to Tampisaw Campsite. Thank you. Straight to gravel mode. Ah, dumudulas tayo kasi meron mga loose na bato. Madulas. Yay! Woo! <laughs> Adventure! Preno mo sa likod ha, yung sa likod ng preno mo, wag yung harap, baka dumulas ka. Ha? Alalay lang yung preno mo sa likod. Yung harap, wag masyado kasi baka dumulas ka. Ha? Sige, titingnan kita. Woo! Este. Yeah! Wah! <laughs> I survive! <laughs> Yeah! <laughs> At tayo. Standard. Go! Ayan na, so sana nag-enjoy kayo sa aming munting adventure, aming munting biyahe. So, until next time, mga ka-road trip, road trip tayo ulit. So, this is ynnos moto saying, ride safe, God bless, and peace!